Magandang tanghali mga kabisay. Tayo ay magluluto ngayon. At ayan, kung makikita nyo, meron tayong nakasalang na <clears throat> ang tawag dito, uh, kawali. <laughs> At probinsya-probinsya ang dating mga kabisayo. Dahil talaga namang nasa probinsya ako. Alright. At tayo ngayon ay magluluto mga kabisay ng ating ulam sa tanghalian. At ang aking lulutuin mga kabisay ay ayon, yung uh, ampalaya. At lalahokan natin ng karne norte na may itlog din. Siyempre, andyan na ang ating mga sangkap. At mayroon na rin tayo ditong uh, ang tawag nito, magic ginisa. So, yan mga kabisay ay patsam lang na luto. Dahil ako lang naman ang mag-uulam niyan. So, abang-abang mga kabisay, at tayo muna ay painitin muna natin itong ating kawali. Ayan nga mga kabisay, medyo mainit ang ating kawali. So, lagyan na natin ng mantika. Ayan. So, ating painitin muna yon. So, ayan mga kabisay, at mainit ng ating mantika. So, atin ang ilagay itong bawang muna. Ayan. Ayan, at medyo luto na. Ilagay na natin itong sibuyas. So, ayan. At ayan na nga mga kabisay, luto na yung ating uh, sibuyas at bawang. So, atin namang ilagay itong ating ginayat na ampalaya.
Yan, atin ang haluin. So, takluban muna natin mga kabisay. Yan. So, atin ang tingnan mga kabisay. At tingnan natin kung ayan, nakabukadkad na siya. Lagyan na natin ng asin mga kabisay. Tapos, lagyan na rin natin ng uh, Magic Ginisa. Ayan. Magic Ginisa yan mga kabisay. Shout out Magic Ginisa. Baka naman. Merry Christmas. <laughs> Magpapasko na pala mga kabisay. Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Ayan mga kabisay, at lumakas ang apoy. Ah, hindi naman pala nasunog. Ayan, lutong-luto na ang ating ampalaya. So, meron pa tayong ilalagay dyan mga kabisay. Ayan, ang ating Lucky seven Carne Norte. At atin ang ilalagay mga kabisay. Ayan mga kabisay, mausok. Layo-layo kayo at baka kayo'y masilam. <laughs> So, ayan mga kabisay, ilagay na natin ito. So, atin ang ihalo para swabe.
Ayan, ang lutong patyam ni Tay Visay. Baka magtatanong kayo kung bakit walang nilagay na tubig. Hindi na kailangan tubigan pa mga kabisay. Dahil yung mantika lang ang magluluto sa kanila. So, ayan. At ating haluing maigi. Tapos tatakluban at mamaya ay ating titingnan kung okay na. Dahil ito ay sandaling sandali na lang. Hindi po pwede yung malata. Mas masarap yung medyo half cook siya. Alright. So ayan, atin ang tingnan ulit mga kabisay. Ayan, at lutong-luto na. Oh, di ba? Alright. Hmm, ha?
Ito na siya mga kabisay at atin ang ilipat dito sa lalagyan.
Hindi ko kasi maano doon sa kabila. Kaya dinala ko na dito mga kabisay para malinaw sa inyong paningin ang pagkaluto ng ulam na pinatyam. Hmm, diba? Luto na. So, kain na na. Yan. So, ayan. Ready na. Kakain na tayo mga kabisay. Thank you so much.